don dun mo bibi <coughs> Ah. <laughs> <laughs> oh. mga kalugit, ito na mga kalugit no. Tapos na ako nag-opera sa kuko yung mga kalugit. So dito naman tayo sa ikalawa hinla hinlalaki mga kalugit. So ayan, 12 years old mga kalugit no. Ilang beses na nagpapalugit sila. Um, bumabalik pa rin mga kalugit yung kanyang kuko na namaga So ayan, kanina, na-operahan na yon na So ito na naman sa kabila mga kalugit, operahan natin, tapos sa to So happy bless Sunday everyone, ayan mga kalugit, start na tayo Ayan Grabe mga kalugit Kalugit, punta na kayo sa Sherwin Ladrido sa Phase 1, Block 56, Lot 6, Decombs, Mintal, Davao City. Street mga kalugit sa Guardhouse House. Yung salon ko sa, sa bahay mga kalugit. Phase 1, Block 58, Lot 38. Ayun. Relax. Don't move, baby boy. Ah! Don't move. Don't move, Danny. Don't move. <laughs> mm. Don't move, huh? Uh, I know, I know, I know. I know. Stop moving, Nagi. Down. Mm. Oh, you Oh, very big. Mm -hmm. oh. Mm -hmm. You have to stay still. Don't, don't move, baby. You have to stay still.

Oh, there's no more <laughs> very big oh mga kaluhit tanahan oh no relax one more don move. Yes. Exactly. Don't move, ha? Huh? Don't feel pin. Pin, pin, di sarap. Pin, to kind of the marmasin. Relax. do Don't do that. <laughs> Parang ah, hindi mo mag-iang kuko, sir. Ipamintin mo na lang na, sir. Every, ano, ma-okay man iyang kuko, sir. Every, hindi, mga three weeks, kung busy ka, ay three weeks or to, ano, basta maoke okay lang yun yung iyang kuko. Para kung sa ako, ang client, guli nga, nipo iyang kuko. Pero, dili na, limpyuhan na na siya. Ikata na ang mga kuko niya sa gilid. Para hindi na siya mabalik. O, three weeks na lang ibutangi. pa, maayo na siya, no? Balik na po siya diri cleaning lang siya regular nga limpyo na <coughs> pala layo good basta tima oh, okay, okay lang, lang. Okay. sabado domingo ano <coughs> <coughs> okay kaya mabalik man good ni siya kung hindi mo siya i eh, ano good Relax, baby, ha. Sorry. Relax daw. Ayan na, baby. Huwag mo, ano. Ayan na, okay na. Okay na, okay na. Tapos na, ayan na. Okay, done. Okay. Sorry. okay hmm ahh, dan, gabi, so makalugi, ako na... Mm, relaxe now. <coughs> okay. Ambuknya, um, dai ambuknya um, so, deh. Oh, pala bitch. So dana, diba? very good kayo si, si si kuya Big Boy. Diba nakayang iban gani nga mga tiguang din indi niya kaya ginoo ko mga old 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 hindi niya na kaya o oh, mga kalugit kayahin niyo 12 years old na kaya niya kamo nga mga tiguwang na kami hindi niyo kaya Ginoo ko <laughs> Diyos ko lang <laughs> <laughs> po ka dam puts pa dam napalintay si oh. na siya dam napalintay siya o puts pa ka dam puts pa ka na lang dam ganda lang ka ma. So mga kalugit, thank you so much mga kalugit. Okay nang ang kuko niya. Tanggal na oh. Okay. Stand, you don't feel something? You still feel pain? Thinking still pin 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 di sarap pin kasi the hindi yung masin oh, di ba na kaya niya ganon di ba just kung magalogi tapos na ang operasyon na kaya Jod finally oh di ba So thank you so much mga kalugit. God bless. Yeah. Oh, isa so yeah. sa